Talo ka, Mama!
Oh, sige na.
Talo ka!
May challenge ako sa'yo na. Bago. Nakikita mo to? Nakikita mo to?
Opo.
<laughs> Ano yan? <laughs> Ano yan?
Triangle.
Triangle.
Oh.
Nakikita mo yun nandito. Nakikita mo sa gitna po, ano yan?
Pera po.
Pera.
Ipang dito yung...
Wait lang, wait lang, wait lang. Alam mo ba kung anong challenge ang gagawin mo? Alam mo?
Alam ko po.
Ha?
Alam ko po.
Alam mo?
Po.
<laughs> Sige, ganito ha. Ito, kailangan mapapalabas mo tong 500 pesos dito sa gitna. Papalabasin mo siya ng isang move lang. Alam mo, hindi. Palagay mo, mahirap, madali. Ito.
Mahirap.
<laughs> Mahirap. <laughs> Sige nga, try mo. Move ka lang ng isa ha. Dapat triangle pa rin yan siya. Tapos, mapapatanggal mo yung 500. Try mo nga, dali. Try nga. <laughs> Mali. <laughs> Hindi yan. Dapat one move lang, oh. Hindi naman siya triangle eh. Kasi nandun yung pera sa ano, sa gitna. Oh, ibalik natin, ibalik natin. Oh. <laughs> Try mo pa, dali. Try mo pa. Sabi mo, madali ah. Oh, dali mo na. Paano, paano? Sample ka ulit ng iba. One move lang. One move lang. <laughs> Wow! <laughs> Hindi ganyan. <laughs>
Idalawang triangle na po ito po.
Kaya, nasa loob pa din yung pera, oh.
Lalabas na yung pera po.
<laughs>
Hindi! Tingnan mo, dito yung labas at saka lalabas na yung pera at saka lalabas na.
Hindi.
Po. Tingnan mo, labas na po.
<laughs> Hindi yan. Dapat, triangle pa rin siya. Dapat mapapalabas mo yung pera doon na one move lang. Eh, nag one move ka nga, nag-move ka nga ng pencil, nandiyan pa din yung pera sa gitna. Wala.
Eh, paano?
<laughs> Paano nga? Isipin mo. <laughs> Move pa. <laughs> Gawa pa, gawa pa. Paano? Kala mo ah. Kala mo madali yan ah. <laughs>
No, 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 no.
Saan na lang.
Paano? <laughs> Loser. <laughs> Paano?
Wait lang. How about here?
No, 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 no.
<laughs> No! <laughs> Hindi ganyan, hindi ganyan. Paano, paano? Sayang yung 500. Bahala ka dyan. <laughs> Pambili mo rin yan ng toys.
Gusto ko eh.
<laughs> Paano nga?
How about another one? Don't sa right.
Anong ginagawa mo? Bakit ka nagko-concentrate dyan? <laughs> Ano na? <laughs> Paano? <laughs>
Ka ba?
Ano na?
Last na lang to, Mama, ha?
Sige nga. Oh! Ano nangyari? <laughs> One more!
Yeah!
<laughs> Ano nangyari?
Linabas ko ganon, tsaka ganon lang, Mama.
Ganun. <laughs> Pinatalsik mo naman ang daya mo eh.
Hindi naman madaya, Mama, eh.
<laughs> Bakit?
Hindi naman madaya. Ganon yun eh.
Tricycle pa rin ba yan? Ay, tricycle. <laughs> Triangle pa rin ba yan? <laughs> Ha? <laughs> Kanino na yan?
Akin na to.
Ha?
Akin na to. Talo ka, Mama.
<laughs> Oh, sige na.
Talo ka. Akin na yung pera, Mario.
<laughs> Okay. <laughs> Galing ah. <laughs>